Hello, hello. Good morning. Uh, a day in my life as a mom of three living in Hong Kong. So, happy Halloween, everyone. So, for today's vlog ay nagsundo tayo sa aking mga babies. So, uh, sinundo ko sila kasi maaga silang lumabas sa school today. At saka, after nito guys, meron party dun sa school ni Isa. So, ito na ang ating princess guys, ang birthday girl. Ayan. So, happy Halloween, baby girl. So, ito na guys, nandito na kami sa school ni Isa kasi mayroon silang Halloween party. Ayan, so, so dito sa Hong Kong guys, eh, bahala ka kung gusto mong mag, ano, mag-wear ng Halloween costume, whatever you want. So, ito kasi merong uh, uh, fashion show si Irina. So, nagiging ano siya guys, third place. Ayan. Nanalo siya ng third place. Kasi ang dami nila guys, the whole P one to P six. So, siya ang number three. So, sa pinakamagandang costume sa kanilang school. So, thank you very much sa school nila. Ayan, pumasok kami dito sa Halloween sa may dito sa room guys. So, super duper, hindi naman siya scary for me guys. So, siguro sa mga babies or kids, so super scary na siya guys. So, ayan, meron kasi sila ditong monster monster sa loob. So, papasok ka lang. Ayan, sigaw ng sigaw yung mga bata kasi merong ano dito. Ayan, naka-costume na ganyan. So, ayan, nandito kami sa loob. So, ayan. So, ayan, mm, diba? Sigaw sila ng sigaw guys, yung mga bata kasi merong voice doon sa loob na namumumu, ganun guys. So, ayan, yan yung janitress nila dito sa school. So, ito, ayan. Ito yung school ng anak ko guys. So, ayan. So, konti lang naman yung students dito guys kasi dito sa Hong Kong limited ang, ang kids sa isang room. Ayan, for example, twenty kids lang. So, kailangan hindi pwedeng lalampas sa twenty kids or twenty-two kids. Ganun. Ganon dito. So, si Isa is, is K three. So, ito yung last na Halloween party niya dito sa school na to guys. So, three years siya nandito guys. So, ayan. Thank you, thank you very much. So, ayan. Ito yung decoration dito sa school guys. So, pinaglalaroan ni Sachi. So, super duper ganda dito sa Hong Kong guys. So, sana, ngayong araw sana mamasyal sana kami kasi today is Halloween. So, hindi ko lang alam kung makakapasyal kami mamaya or whatever. I don't know. So, ayan. So, Siguro, dito lang kami sa bahay, guys. Manonood ng T V, magpi-play sila ng games. So, ayan dito, guys. Meron silang uh, paano dito pa bonding moment sa mga mommies. So, kung gusto mo mag-decorate ng whatever, ayan, ganito. Yung parang, ano to guys, apron. Ayan. So, i-decorate mo ng whatever you want, guys. So, ito yung isang decoration dito, guys. Yung pag babies ka talaga, matatakot ka talaga. <laughs> Thank you. So, dito naman na area, guys, is kung gusto mo magpa-design sa mukha mo or ng whatever, or ghost, or, or kung spider, ganun. Tsaka meow meow, or pumpkin. So, pwede. Ayan. Thank you, thank you so much for watching, guys. Sana magustuhan nyo ang aming video. At pa-like and share and comment down below. Pa-heart-heart na rin, guys. Ayan. So, ako ang mami nyo dito sa Hong Kong. So, wala tayong magagawa. So, ito, ang, ito lang yung trabaho ko dito, guys. So, ayan. Trabaho natin is magsundo, maghatid, magdala sa kanila kung saan-saan. So, ito yung trabaho ko dito, guys. So, hindi naman siya masyadong madali kasi tatlo sila. sila. Pero, uh, kaya naman, guys. So, ayan. Ito yung request ni Sachi, guys. Gusto niya ng spider sa mukha. So, ayan. So, hindi ko alam kung ano ang attire nito to ngayon. Dracula ba or Dracula monster, whatever. <laughs> So, ayan. Kay Isa kasi, guys, is witch. At saka kay Girly naman is parang um, monster na fire. Ayan. Thank you so much for watching. Ayan ang baby. Good day.